Yan, mga bossing ko, pocket bike. Sa mga naghanap ng pocket bike dyan, available po ito rito sa Bodega Bulakēnyo para sa inyong mga minamahal na anak. Sa mga mahilig sa motor na bata dyan, mga boss. Ayan o, dito sa Bodega Bulakēnyo, available po yan. Iba-ibang kulay ang pagpipilian nyo yan, mga boss. Ayan ha, malakas po yan. Digas po yan, mga bossing ko ha. At sa mga naghahanap naman ng generator dyan, alam nyo naman ang panahon natin ngayon, mga boss. For only 10,999 pesos lang yan. 10,999. Generator, may brand new generator na po kayo. Pwede po testingin dito yan, mga bossing ko. Ayan. Oh, buy one take one, spray pan. 499 pesos lang dito sa Bodega Bulakēnyo. Ayan po yung price. Then, ito po yung logo ng Bodega Bulakēnyo. Tandaan nyo po, mga bossing ko, ha. Ayan. Napakaraming mga mura at bagsak presyong mga gamit dito sa Bodega Bulakēnyo, mga boss. Katulad na rin lang nitong cooking pot. 999 pesos na lang din. Buy one take one pa. Ayun, oh. Air fry, mga boss. Buy one take one din. 1,199 pesos lang din. Talaga naman, mga boss, oh. Talagang sa mga naghanap ng mura dyan, dito po kayo pumunta. Subukan nyo po rito, mga boss. Ayan oh, at sa naghanap naman ng blender dyan, 1,099 pesos. Buy one take one na rin. Talaga naman, binagsak na. Binaba na yung presyo ng mga paninda rito sa Bodega Bulakēnyo, mga boss. Ito, pocket bike pa rin oh. Yan, mga electric fan. Napakarami pong mga electric fan, oh. Ano. So, dito po tayo. Akyat po tayo dito sa mga rice cooker. Sa mga naghanap ng rice cooker. And Astron burner, mga boss. Double burner, single burner na gas stove, mga boss. Available po dito yan sa Bodega Bulakēnyo. Katulad po niyan, no.
Ken, bagay sa'yo yung motor.
Ito naman mga Hanabishi brand. Sa mga naghanap ng Hanabishi brand, 799 pesos lang yan. Meron na po kayong Hanabishi juice blender. 1.5 liter na po yan, mga boss. Ano, Hanabishi electric oven, 2,299 pesos lang po dito sa Bodega Bulakēnyo, mga boss. O, ang location po nito ha. Dito lang po ito sa Maria Lourdes Drive, Tabang, Plaridel, Bulacan, mga boss.
Oh, ito available din po ito rito mga boss. Kahit anong size at klase ng kawali daw po pwede rito mga bossing ko ha. Oh.
Yung binili ko. Ano kaya ito?
Ayan yung pocket bike pa oh. Ayun, malapit na po ang Pasko mga bossing ko ha. Oh, eto sa mga naghanap ng amplifier dyan, pangmalakasang amplifier. Available po dito, mayroon pong iba't ibang watts kayong pagpipilian katulad ng ito, DV Audio with Bluetooth, 1,500 watts. Power output po yan mga bossing ko ha. At mayroon din po ditong 2,000 watts times 2. DV Audio rin po yan mga boss. Built-in Bluetooth. Ayan po siya, USB SD card slot at 3 mic socket mixer mga boss. Napakarami nyo pong mga amplifier na pagpipilian at pwedeng mabili rito mga bossing ko ha, sa Bodega Bulakēnyo. Kaya ano pang hinihintay nyo mga boss? Sa mga mahilig kumanta, mag-video okay dyan. Eto, napakarami. Pati mga Bluetooth speaker mga bossing ko ha. Ayan oh. Napakaraming ampli. Ito naman mga DV Audio na Bluetooth party speaker. Ito naman pwede nyo madala kahit saan po kayo. Mayroon na po siyang 2 free wireless mic at 1,800 watts na rin yan. Ganong kalakas mga boss. For only 6,999 pesos lang. Ganyan kamura mga boss ha. Digis na po yan. Times 2. Ito magandang klase rin po yan mga bossing ko ha. DV Audio rechargeable Bluetooth speaker, built-in video okay karaoke mga boss. Dalawang wireless mic na rin po yung libre dyan. 6,999 lang din mga boss. Ano? Mga brand new po yan mga boss. Ang kagandahan yan, mga brand new. Siyempre may warranty dito sa Bodega Bulakēnyo yan. Kaya katulad ng sabi ko mga boss, sa mga naghahanap ng mura at gustong makamura dyan, lalo na malapit na po ang Pasko mga boss. So pumunta po kayo rito at bisitahin nyo po yung kanilang mga nakalatag na mga murang items mga bossing ko ha. Dito lang yan sa Bodega Bulakēnyo na matatagpuan sa Maria Lourdes Drive, Tabang Plaridel, Bulacan mga boss.
Ayan o, tingnan nyo naman yung mga stock nila. Tingnan nyo kung gaano karami mga stock nila. So lahat ng hinahanap nyo para sa isang bahay mga boss na andito na. Electric fan, aircon, washing machine, TV, generator, power tools, mayroon, mga pang kitchen, mayroon, na andito na po lahat mga boss. Wala na po kayong hahanapin pang iba. Kaya one stop shop po kayo pag pumunta kayo rito. Marami po kayong pagpipilian mga items. Yan o, available din po yung top box ng motor mga boss ha. O, dito sa Bodega Bulakēnyo, sa mga naghanap ng top box, available din po yung top box na yan mga boss oh. Kulay black. Ayan, silipin natin yung price para makita nyo yung price mga boss. 3,999 pesos. Ayan po siya ha. Ah, matigas. Hard alum na po siya mga boss. 3,999 pesos lang yan. Ganyan po kamura mga boss. At mayroon po kayong mabibiling mga, ayan oh, ganito oh. Spray bottle mga boss, 219 pesos. Ito pa. So, alam ko sa ano to ah, sa Plus. Sa Plus. Yan mga electric fan mga bossing ko ha, 149 pesos lang yan. Dito sa Bodega Bulakēnyo, ito po yung ina-assemble na tipid sa kuryente na kahit magdamag nyo paandarin mga boss. 149 pesos lang dito sa Bodega Bulakēnyo. Maraming stock. Ayan. Napakarami mga bossing ko. Kaya ano pang hinihintay nyo mga boss? So punta na. At pagka marami daw po ang pinamili nyo mga boss, may discount pa yan.
Kaya sa mga mamimili mga boss, damihan nyo na at para malaki po yung ma-discount nyo. Ayan, ito po yung mga impact wrench na tag 429 pesos lang. Ayan. Impact wrench, 429 pesos lang. 429 pesos lang, brand new.
So, walang accessories.
Bibilihan nyo na lang ng battery. Pwede naman matesting. Bago nyo bilhin, pwede naman matesting. May battery pan-testing dyan. Ito. Pwede mong i-testing. Pero mura na. 429 pesos lang. Meron din pong spray, ayan oh, goods. Pang garden mga boss. Pang spray ng mga sasakyan nyo, pang car wash. Pwede pwede po yan oh. At ayan mga bossing ko ha. Dito sa Bodega Bulakēnyo mga boss, makakabili po kayo ng mga solar light na ganito pagkalalaki mga boss. Set na po yan, may ilaw, may panel, kakabit na lang po sa bahay ninyo for only 1,699 pesos lang. Dalawa na. Buy one take one mga bossing ko, saan pa kayo ha? O, kaya ano pang hinihintay nyo ha? Napakaganda pa ng brand, tingnan nyo naman mga boss, Samsung yan mga bossing ko ha. Buy one take one for only 1,699 pesos lang. Dito lang yan sa Bodega Bulakēnyo mga boss. Ano? At hindi lang yan mga boss, mayroon din po rito mga solar light na tag 699 pesos lang. Ganito naman po yung style niyan. Ito naman iba, pabilog. Ito naman, pa square. 699 pesos lang yan mga boss, mabibili nyo rito sa Bodega Bulakēnyo. Ayan, oh. At kung mga naghanap naman po ng mga street light, ito napakabigat, napakalaki. Ayan oh, 2499 lang yan mga boss. Ayan oh. 2499 street light mga boss. Ganyan po siya kakapal. Ayan, tingnan nyo po yung kamay ko. Mahigit isang dangkal. Ganyan siya kalaki. Ang bigat mga boss. Ayan yung panel oh. Napakaliwanag nito. For only 2,499 pesos lang mga boss. Ayan oh, at sa mga naghanap ng oven dyan, electric oven, magpapasko na. Kailangan nyo po ito sa bahay nyo mga boss ha. Available po yan dito sa Bodega Bulakēnyo. Ito naman mga boss yung sinasabi ko sa inyo, sa halagang 5 piso, 10 piso, 20 pesos, makakabili kayo ng items dito sa Bodega Bulakēnyo ha. Yung mga barya-barya po sa inyong mga bulsa, pwede po kayo makabili ng martilyo, sapatos. Ayan, ganyan po dito sa Bodega Bulakēnyo mga boss, ganyan kamura. Ayan, lahat po ng nakalatag dyan, bagsak presyo lang. Meron pong 5 piso hanggang 20 pesos mga boss.
Ay, hindi pala yung sa amin, 75 inches.
Ayan, napakarami rin po dito sa mga naghanap ng ayan, oh, rice cooker, 699 pesos lang. Mayroon pong 799 pesos lang din. Ayan, oh. Napakaraming items po ang pwedeng mabili at maiuwi nyo rito, mga boss. Ang mga electric fan. Ano, 1,499 pesos lang. Oh, TV, 65 inches at mayroon po rito nga 32 inches na smart TV. Buy one take one po yan ha. Ito po, National Star brand. Pero ang kagandahan nito, ano na po ito ha. Smart TV. 32 inches, buy one take one for only 10,000 pesos lang.
15.5 lang. Ilang inches yan?
55.
55.
Bossing ko pwede yun yung ano, yung welding na buy one take one.
Yun. Magkano?
2499 kasama na. 950 amperes, kuya.
2499. Buy one take one na welding machine, mga boss. Sana. Ayan mga bossing ko, oh, ha? Sa mga naghanap ng welding machine dyan, 950 amperes mga boss. 2,499 pesos lang. Brand new dito nyo mabibili lang yan sa Bodega Bulakēnyo mga boss. Ayan, oh, napakarami pong mga power tools dito, oh. Sa mga naghanap po ng power tools dyan. Ayan, oh. Ito po, Barena. Set na po ito. 2,499 pesos. Ayan, oh. Meron pong GLD brand. 30 liters. 4,500 pesos mga bossing ko ha. Meron pressure washer. Ayan oh, may cut off, 5,000 pesos lang po ito mga boss. Kompleto. Sa mga naghanap ng power tools po rito mga bossing ko ha. Oh, dito kayo pumunta sa Bodega Bulakēnyo mga boss. Kompleto brand. Meron pong mga GLD tools. Germany po yan. Ang lakas. Oh. Available po ito. Set na. May charger nang kasama mga boss. Ayan. Welding machine ha. Buy one take one na welding machine. Available po rito yan. Napakaraming items mga boss. Yan, lahat po yan. Lahat po yan, power tools mga bossing ko. So yun na nga mga bossing ko. So ngayon, nandito po tayo ngayon sa Bodega Bulakēnyo mga boss. Sa mga naghahanap ng ref dyan mga boss. So dito kayo pumunta. Dahil dito sa Bodega Bulakēnyo mga boss, iba-ibang size ang makikita nyong ref at maiuuwi rito mga boss. Meron po silang 2 door, meron silang 4 door. Depende po sa gusto at magugustuhan nyo pagpunta nyo rito mga boss. Ganyan po karami yung stock nila oh. Kaya ano pang hinihintay nyo oh.
Iba-ibang brand, may TCL, Eureka, may Toshiba mga boss. So depende, katulad ng sabi ko sa inyo, depende po sa mapipili nyo na ref mga bossing ko. Katulad nito, ito, saktong-sakto lang pang kwarto. Two door po yan ha, TCL brand, brand new. Ayan o, for only 10,199 pesos lang yan. Dito lang yan sa Bodega Bulakēnyo mga boss. Oh, two door. Sariwang sariwa. At kung gusto nyo mas sumunod dyan na medyo mas maliit pa, mayroon po rito ha, Astron brand. Two door po yan mga boss. For only 6,299 pesos lang din naman mga boss. Ayan yung loob oh. Talaga naman mga boss, sulit na sulit oh, quality. Dito lang yan sa Bodega Bulakēnyo mga boss, kaya ano pang hinihintay nyo ha. Mayroon din po nga single. Single door, maliit, pang kwarto, for only 4,999 pesos lang. Ayan oh. 5,000 nyo, may sukli pa. Yan, ganyan po dito sa Bodega Bulakēnyo mga boss. At sa mga naghanap naman ng chiller dyan. So mayroon po dito nga 9,699 pesos. At mayroon din pong Hanabishi. Ayan o, sa naghanap ng chiller ha. Available po yan dito. Pati po mga naghanap ng washing machine dyan, mga front load, top load mga boss, available po dito yan. Mga katulad nito, parang mga pang laundry na mga boss. Midea brand. Ayan mga bossing ko, for only 29,699 pesos, brand new. With warranty siyempre mga boss ha. Mayroon din pong Toshiba brand. Ayan o. Napakarami po rito nga pwedeng pagpilian mga washing machine. Itong sa harapan natin is washing machine po ito lahat. Ayan, available po yung ganito. TCL, 9 kilos. Ayan. Ayan, iba-ibang ano po yan ha, brand. Mayroon din pong Eureka. Yan. Dito lang po yan sa Bodega Bulakēnyo mga boss. At sa mga naghanap ng aircon dyan, available po dito yung split type at window type mga boss. Ang kagandahan po niyan mga boss, pag dito kayo bumili ng split type, free na daw po yung pag-install niya. Nako, kung sa iba mga bossing ko ha, may bayad pa po ang install niyan. Pero dito sa Bodega Bulakēnyo mga boss, wala nang bayad ang pag-install niyan mga boss, for only 17,000 lang yan mga boss. Kaya ano pang hinihintay nyo ha? Gagamitin na lang, isasaksak na lang pagdating sa bahay nyo mga boss. Pre-install pa for only 17,000 pesos lang yan. Split type aircon na po yan mga bossing ko ha. 1 horsepower. At mayroon pong ano ha, mga window type. Ayan oh, mga window type.